Ako magkaka. No, pinindot mo na agad. Nalipat ko yung pakwan pala. Hmm. Ay. Ako din na natin itong mataba. Yung pwede na. At ito'y agulahin natin. Baka maunahan pa tayo ng pato. Ito pa, Bi.
Sabi mo kay ate, balik na rin yung ano ha.
Alin?
Lahat na.
Harvest time! Harvest, harvest! Tanggalin natin to. Baka mauudin pa dito tayo. Talbos naman. Talbos ng kalabasa. Kahapon nagtalbos din ako. Ang dami ko nakuha. May buko, dahan-dahan. May buko ang aking kalabasa. Baka may mga buko ang aking makuha. Sayang ang buko. Dami pa ng buko. Tingnan muna natin, baka may buko, sayang. Unahin na natin. Tayo na ma-harvest, baka maunahan pa tayo ng kapitbahay. Ay, baka may buko.
Kabila.
May buko ang dulo. Wala.
Red! Ang bilaran!
Doon yung kulambo. Ko'y magabilad ng samanta.
Red, pero dalawa.
Yung dalawang kulambo.
Nabilad ko yung aking palay.
Lubi.
Doon tayo sa baba.
Nag-harvest na ako kahapon dun sa baba. Baba, baba. Bakit? Oh, may buko. Ay, buko yan. May buko. Dahil buko. May buko yan, oh. Huwag yan. Yan, walang buko lang at sayang ang buko. Para makapag-harvest tayo ng bunga. Ito. Mga walang buko. Umalis ka dyan. Ayan ang aking kalabasa inahigba. Kapangit. Hi! Yan, tingnan niyo naman guys, may buko na.